Mga kaibigan, opisyal na. Naabot na ang sukdulan ng sitwasyon sa Gaza. Ang huling plano ni Netanyahu para sa Gaza ay nakakatakot at maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kinabukasan ng Gitnang Silangan. Naghahanda na ang Israel para sa huling paglusob sa Gaza at hindi titigil hangga't hindi nila nakakamit ang ganap na okupasyon ng rehiyon. Pinalala ng Israel ang krisis sa makatao para paghandaan ang hakbang na ito, kaya't umabot ito sa mapaminsalang level. Dahil sa blockade, kulang na ang pagkain at tubig at dumarami ang namamatay sa gutom at malnutrisyon, lalo na sa mga bata, matatanda at may sakit. Pero habang nasasaksihan ng mundo ang mga karumaldumal na krimen na nagaganap sa Gaza, may isang napakalaking bagay na nangyayari sa pandaigdigang entablado. Naghahanda na ang Canada, United Kingdom, Australia, at Pransya na opisyal na kilalanin ang Palestina sa United Nations Summit sa susunod na buwan. Sa loob ng halos 2 taon, hirap o ayaw tawagin ng kanluran at pangunahing media ang digmaang ito sa tunay nitong katawagan. Pero ang mga larawan mula sa Gaza ngayon ay hindi na talaga kayang balewalain. Panahon na para tawagin ang bagay sa tunay nitong pangalan. Ito, walang kinalaman ito sa pagtatanggol ng sarili ng Israel, at lahat ng ito ay tungkol sa ganap na paglipol ng isang rehiyon at ng mga tao nito. Nasa kamay ni Netanyahu ang kapangyarihang tapusin ang digmaan, pero kahit may pressure, hindi pa rin siya kumikilos. Tutulong ba ang pandaigdigang komunidad para pigilan ang pinakamalaking krisis pangmakatao? O itutuloy pa rin ni Netanyahu ang kanyang nakakatakot na hakbang? Talakayin natin ito sa mahalagang video natin ngayon, mga kaibigan. Hindi biglaan ang pagbibigay daan ni Netanyahu sa aneksasyon ng Israel. Bunga ito ng dekada ng paghahanda. Sa ngayon, ang natitirang teritoryo ng Palestino ay nasa kanlurang pampang ng Jordan at Gaza Strip. Habang lumilipas ang panahon, dahan-dahang sinakop ng Israeli settler ang West Bank at nagtayo ng malalaking pamayanang suportado ng Estado sa lupain ng mga Palestino. Pinapangatwiranan ang mga pamayanang ito sa pahayag na ipinangako ng Diyos ang lupaing ito sa mga Hudyo. Sa aktwal, itinatayo ang mga ito sa pamamagitan ng marahas na pagpapaalis sa mga Palestino na matagal nang naninirahan doon. Sa ilalim ng proteksyon ng mabibigat na armadong sundalo ng Israel Defense Forces, ang sistematikong pag-aagaw ng lupa at pagpapalawak ng mga ilegal na pamayanan ay mariing kinondena ng karamihan sa United Nations. Kadalasan, karamihan ng mga bansa sa mundo ay bumoboto para ipatanggal ng Israel ang ilegal nitong mga pamayanan sa West Bank. Gayunpaman, ayon sa artikulong ito mula sa The Atlantic, ang kilusan ng mga malalayong kanang settler ng Israel ay ngayon ay nakatuon na sa mas matindi pang bagay: ang pag-aangkin mismo sa Gaza. Habang kinukuha ang West Bank ng mga pamayanan, nanatiling hindi nagagalaw ang Gaza, kahit patuloy ang pang-aapi. Madalas tawaging pinakamalaking open-air na bilangguan ang Gaza Strip dahil sa blockade at hindi makalabas ang mga residente sa loob ng 20 taon. Noong 2005, inalis ng Israel ang 8,000 residente mula Gaza at ibinigay ang kontrol sa mga Palestino na hindi pinatawad ng maraming dating naninirahan.
Sa gitna ng digmaan, ginamit ng mga malalayong kanang Israeli ang pagkakataon para itulak ang kanilang agenda. Dahil sa labanan, nag-organisa ang mga lider ng kanan ng kilusang pampulitika para muling aneksahin ang Gaza at patirahin ulit dito ang mga Hudyo. Simula ng digmaan, mahigit isang katlo ng mga mambabatas sa gobyerno ni Netanyahu ang sumuporta sa plano. Isa sa pinakamaingay ay ang ultrakanang Ministro Itamar Ben-Gvir na kamakailan ay nagdeklara, "Kami ay nagpapadala ng mensahe na simula ngayon, sinasakop at inihahayag na namin ang aming soberanya sa buong Gaza Strip. Pagtatanggal sa bawat miyembro ng Hamas at paghimok ng boluntaryong pag-alis. Ngunit malayo itong maging tunay na boluntaryo. Tawagin natin ito sa tunay nitong pangalan. Layunin ng gobyernong malayo sa kaliwa ng Israel na paalisin ang lahat ng Palestino at kontrolin ang buong rehiyon. At ngayon, ayon sa mga ulat, opisyal nang inaprubahan ni Netanyahu at ng kanyang malayong kanang gabinete ang plano, kahit may matinding pagtutol mula sa loob ng seguridad ng Israel. Mahigit 600 dating opisyal ng seguridad ng Israel ang nanawagan kay Pangulong Trump na tapusin ang digmaan sa Gaza. Sa bukas na liham, sinabi nilang natupad na ng Israel Defense Forces ang dalawang layunin: buwagin ang pormasyon militar at pamahalaan ng Hamas. Ang katotohanan ay maliit lang ang epekto ng opinyon ng publiko kay Benjamin Netanyahu. Malaki ang nakataya sa kanya kaya hindi niya papayagan ang pagtatapos ng digmaan sa Gaza at habang siya ang namumuno, malabong huminto ang opensiba. Sa katunayan, may tatlong pangunahing dahilan kung bakit determinado si Netanyahu na ipagpatuloy ang labang ito. Ang pangunahing dahilan ay gusto niyang manatili sa kapangyarihan kahit ano paman. Sa huling halalan sa Israel, 48.4% lang ng boto ang nakuha ng kanyang koalisyon. Umasa siya sa suporta ng ultrakanang partidong kontra-Arabo para makabuo ng gobyerno. Ipinipilit ng mga partidong ito na ipagpatuloy niya ang opensiba anuman ang mangyari. Kung wala ang suporta nila, babagsak ang koalisyon niya at mawawala ang kapangyarihan niya. Hindi lang kapangyarihan ang dahilan niya para ipagpatuloy ang digmaan. Si Bibi ay nahaharap din sa mga kasong korupsyon na nauna pa bago ang Oktubre 7 sa katunayan, si Netanyahu ay kasalukuyang nililitis dahil sa korupsyon, nahaharap sa mga kasong panunuhol, pandaraya, at paglabag sa tiwala. Inaakusahan siyang tumanggap ng mamahaling regalo gaya ng sigarilyo, champagne, at alahas na higit 20,000 dolyar mula sa mayayamang negosyante kapalit ng pabor sa politika. Sa isa pang kaso, umano'y nakipagnegosasyon siya para sa paborableng balita mula sa isang publisher kapalit ng pagsira sa kakompetensyang outlet. Ang pinakamabigat na paratang ay nagsasabing nagbigay si Netanyahu ng 300 milyong milyon benepisyo sa isang kumpanya ng telekomunikasyon kapalit ng positibong balita sa kanilang bagong site. Dahil sa dami ng kasong korupsyon laban sa kanya, tinatawag ng mga kritiko si Netanyahu na isa sa pinakakorap na leader ng demokrasya ngayon. Kapansin-pansin, ginawa ni Netanyahu ang lahat para maiwasan ang pag-uusig.
Kasama dito ang pagpapaliban ng paglilitis, pagbanggit ng mga kaganapang militar, pagtutuloy ng PPR, paglulunsad ng airstrike sa araw ng paglilitis, at paggamit ng issue sa pagkain para maantala ang testimonya. Napapagod na sa pagtitiis ng anumang palabas ng pagsunod sa proseso ng batas. Kamakailan lang, sinubukan ni Netanyahu na tanggalin ang Attorney General at kasalukuyang nililitis siya dahil sa katiwalian. Kung walang digmaan, mapipilitan talagang harapin ni Bibi ang mga kasong isinampa sa kanya. Huli, at marahil ito ang pinakamalaking insentibo sa lahat, kailangan ni Netanyahu na ipagpatuloy ang digmaan upang maiwasan ang pag-uusig sa kanya dahil sa mga krimeng pandigma na ginawa sa Gaza. Nagpalabas ng warrant of arrest ang International Court of Justice kay Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant. Ang kanilang mga warrant ay para sa paggamit ng gutom sa digmaan, pag-atake sa sibilyan, pagpatay, pag-uusig, at iba pang di makataong gawain. Inilabas ang mga warrant ng pag-aresto noong Nobyembre 2024. Kahit di pa klaro noon ang ebidensya ng pag-atake sa sibilyan, lumitaw na ang matibay na patunay ng sinadyang paggutom at pag-atake sa sibilyan sa Gaza. Ngayon, halos ganap ng hinarang ng Israel ang pagkain at tulong na pumapasok sa Gaza Strip na nagdulot ng malawakang gutom. Hinarang ng Israel ang lahat ng internasyonal na tulong na makapasok at sa halip, pinalitan nila ang mga itinatag na daanan ng sarili nilang bagong organisasyon na tinatawag na Gaza Humanitarian Foundation, kasama ang gobyerno ng Estados Unidos. Ang mga lugar ng pamamahagi na ito ay hindi pinangangasiwaan ng mga professional sa humanitarian. Sa halip, ito ay pinangangasiwaan ng Israel Defense Forces at mga bayarang sundalo mula sa United States. Ayon sa Doctors Without Borders, tinawag ang mga lugar na ito bilang planadong patayan. Ang mga lugar ng tulong ay inilagay malayo sa mga sibilyang nagtatago sa aktibong sona ng labanan. Napipilitang tumawid sa delikadong digmaan ang mga gutom na sibilyan. Sa pagdating nila sa mga lugar na ito, kadalasan ay hindi pagkain at tulong ang sumasalubong sa kanila, kundi mga flash grenade, pepper spray, at totoong bala na ginagamit upang itaboy sila. Marami ng video na nagpapakita ng mga sundalo na sinasadya ang pagpapaputok sa mga humihingi ng tulong. Kung gusto mo pa ng ebidensya ng kalupitan ngayon, pakinggan ang sinabi ng United States Militar, si Green Beret veterano at whistleblower Anthony Aguilar, na naglarawan ng kanyang karanasan habang nagtatrabaho kasama ang United States at Israeli-backed Gaza Humanitarian Foundation.
Ano, ang nasaksihan ko sa Gaza ay maaari ko lang ilarawan bilang isang dystopian post-apocalyptic na disyertong lugar. Tayo, ang Estados Unidos ay kasabwat. Kasama tayo, kamay sa kamay sa mga kalupitan at pagpatay ng lahi na kasalukuyang nangyayari sa Gaza. Wala tayo sa mga lugar ng pamamahagi para ipagtanggol ang sarili laban sa Hamas.
Gumagamit tayo ng puwersang walang pinipili na tinatarget ang mga sibilyan. Pagtaas ng puwersa na lampas pa sa nararapat laban sa isang walang armas at nagugutom na populasyon.
Hindi kapani-paniwala ang testimonya. Maraming video ngayon ang nagpapakita ng mga Amerikanong bayarang sundalo sa mga lugar ng tulong, kabilang ang paghahagis ng stun grenades at walang pinipiling pagpapaputok ng bala. Kamakailan, nag-viral ang video ng mga sundalong Amerikano na halatang nag-e-enjoy sa pang-aabuso sa mga tinatawag na lugar ng tulong. Kailangan mo talagang may sira sa ulo para magustuhan ang panonood ng paghihirap, gutom, at pagpatay ng tao. Pero dito na tayo sa kasalukuyang kalagayan ngayon. Halos 2 taon na sinasabi ng mga autoridad ng Israel na may karapatan silang ipagtanggol ang sarili. Pero tingnan ang mga larawang ito. Ito ba ay pagtatanggol ng Israel o ganap na pagwasak ng isang rehiyon? Ayon sa United Nations, halos 72% ng mga bahay sa Gaza ay nasira o nawasak. Ang Gaza, na isa na sa pinakamataong lugar sa mundo, ay nakita ang buong populasyon nito na napilitang manirahan sa mga tolda sa loob ng isang limitadong sona, na patuloy pa ring binobomba. Dapat nating tanungin bilang international na komunidad, paano maipapaliwanag ang mga aksyong ito bilang depensa? Ginamit ng Israel ang Oktubre 7 para isulong ang matagal ng layunin ng mga lider nito sa Gaza. Ganap na pagkawasak at pag-aalis ng anumang kinabukasan o pag-asa para sa mga tao at sa rehiyon. Ito ang ayaw ipakita ng pamahalaan ng Israel sa mundo at dahilan kung bakit hindi matapos ni Punong Ministro Netanyahu ang digmaan. Kapag ginawa iyon, mabubuksan ang Gaza sa international na pagsusuri at mabubunyag ang lawak ng mga krimen. Nakakahiya dahil wala ang mga larawang ito sa mainstream media, pero dahil sa social media at mga independenteng ulat tulad ng YouTube channel na ito, mas mahirap nang itago ang katotohanan. Matatag na sumusuporta ang pandaigdigang komunidad sa Palestina. Sa United States, mas mababa sa isang katlo ang sumusuporta sa mga aksyon ng Israel sa Gaza, malaking pagbaba kumpara sa mga survey bago ang digmaan. Halos walang suporta para sa Israel mula sa mga mas batang Amerikano. Habang may mga bansa sa Europa na bumibigay sa presyo ng publiko, tumatanggi pa rin ang gobyerno ng United States. Ang pinakamakapangyarihang kayang wakasan ang digmaan na kumilos. Kahit ayaw ng maraming Amerikano, nananatiling tapat ang mga politikong United States sa pamahalaan ng Israel. Para ipakita kung gaano sila katapat, panoorin ninyo ang mga tweet na ito. Sa isang kamakailang kampanya. Kapag kailangan ng Israel ng diplomasya, nauuna agad ang mga politiko ng United States maglabas ng paulit-ulit na pahayag ng walang kondisyong suporta sa anumang utos ng Israel. Pinakahuli, may tweet ang mga United States politiko na nagbanta sa Ireland dahil sa desisyon nilang i-boycott ang Israel. Tingnan mo ang mga tweet na ito. Pare-pareho ang walang laman na parirala at galit, parang iisang script lang ang binabasa. Hindi, walang paglihis, walang pagtutol, kundi ang malinaw na bakas ng impluwensya ng Tel Aviv at Asia Pacific na nagdidikta ng bawat salita.
Dahil karamihan sa mga politiko sa United States ay binabayaran ng Israeli lobby, napakabihira ng mga tinig na sumasalungat. Kilala sa pagiging kontrobersyal, si Kongresista Marjorie Taylor Greene ay lantaran ang pagsasalita laban sa impluwensya ng American-Israel Public Affairs Committee sa kanyang mga kasamahan. Na-isolate si Marjorie sa Kongreso dahil lang sa simpleng sinabi niya. Gusto niyang katawanin ang Estados Unidos, ang bansang inihalal siyang pagsilbihan. Mahalaga ring tukuyin ang Asia-Pacific leaders na naglo-lobby para sa ibang bansa at dapat magparehistro bilang banyagang ahente. Malinaw ang mga simpleng katotohanan kung papalitan mo ang Israel ng ibang bansa. Isa sa pinakakapansin-pansing halimbawa ng dedikasyon ng United States sa Israel ay ang desisyon ng Administrasyong Trump na ipagkait ang pondo sa tulong sa sakuna. Sa pagbabawal ng tulong, pinumama ng tulong na pinopondohan ng buwis ng mamamayan sa kahit anong organisasyon na tumatangging makipag-ugnayan sa mga kumpanyang Israeli. Nakakatawang isipin, inaatasan ng Federal Emergency Management Agency na tiyakin ng mga tatanggap ng grant na hindi sila at hindi sila gagawa sa panahon ng tulong pinansyal na ito ng anumang programa na nagtataguyod o nagpapalaganap ng diversity, equity and inclusion o diskriminasyong ideolohiya ng pagkakapantay-pantay. Pero ang polisyang ito ay nagpapakita ng matinding paboritismo, hindi sa mga marginalized sa Amerika, kundi sa isang banyagang bansa. Ang nangyayari sa Gaza ay hindi basta resulta ng kaguluhan ng digmaan, ito ay isang sinadyang, sistematikong kampanya ng ethnic cleansing na inaprobahan sa pinakamataas na antas ng pamunuan ng Israel. Ang sinadyang pagbagsak ng makataong tulong ni Netanyahu ay kalkuladong hakbang para sa permanenteng aneksasyon. Itong estratehiya ay isinagawa ng ultrakanang settler, suportado ng Estado at protektado ng estruktura ng politika na pumapabor kay Netanyahu upang makaiwas sa hustisya. Hindi lang para sa katiwalian sa sariling bansa, kundi pati na rin sa mga krimen sa digmaan sa pandaigdigang entablado. Sa kabila ng malakas na batas internasyonal, global na galit, at pagtutol ng mga opisyal ng seguridad ng Israel, tuloy pa rin ang digmaan. Si Netanyahu lang ang may personal at politikal na rason para manatili ang sitwasyon. Samantala, ang gobyerno ng United States, sa kabila ng matinding pagtutol ng publiko sa mga ginagawa ng Israel, ay patuloy pa ring nagbibigay ng suporta. Nasa lupa ang mga Amerikanong bayarang sundalo. Ang biglaang pagkawala ng kuryente ay nagpapakita ng panganib. Nagpapatuloy ang digmaan dahil sa kanluran. Ngayon, 92% ng mga bahay sa Gaza ay wasak. Kaya napipilitang tumira ang mga sibilyan sa mga tolda. Ang mga lugar ng tulong ay naging sentro ng karahasan habang nasasaksihan ng mundo ang matitinding krimen sa digmaan. Matatapos lang ito kung handang kumalas ang kanluran, lalo na ang Estados Unidos. Hangga't hindi nangyayari iyon, tuloy ang digmaan. Hindi dahil kailangan, kundi dahil walang sino man sa kapangyarihan ang handang itigil ito. Lahat kayo, gusto kong magpasalamat sa inyo sa panunood hanggang sa puntong ito ng video. Mahirap talakayin ang paksa ngayon dahil ang krisis pantao sa Gaza ay isa sa pinakamalalang kalupitan na nasaksihan ko sa buhay ko.
Salamat sa aking team sa mahusay na pananaliksik at paggawa ng video na ito. Umaasa akong mas marami pang tao sa mundo ang makakita ng tunay na nangyayari sa Gaza. Palagi akong sumusuporta sa two-state solution at natutuwa ako na mas maraming bansa sa buong mundo ang nagsisimula ng opisyal na kilalanin ang Palestina. Dahil ito lang, hindi aneksasyon, ang paraan para sa pangmatagalang kapayapaan at katatagan sa Gitnang Silangan. Gaya ng dati, gusto kong pasalamatan kayong lahat sa inyong napakagandang suporta at inaabangan ko na makita kayong muli sa susunod nating video.